Okay, I'm about to make a video supposed to be dito sa mas importanteng doktrina, no? Pero mamaya na po yon. Ito lang po muna tayo. I'm not saying that this is not important, pero kumpara doon sa papaliwanag ko mamaya ay uh, mas importante po yon. Dahil marami pong tanong doon. Doctrinal po yon, no? Ito, ito yung pang-araw-araw natin na pinag-uusapan yan. Tingnan nyo sa picture, oh. Di ba? First, nag-rapture. Okay. Then, the beginning of sorrows. Ito po yung beginning of sorrows. Ito po yung tinatawag na umpisa ng tribulation. First three and a half years. Okay, papaliwanag ko mamaya bakit beginning of sorrows. At syempre, yung panghuli, the Great Tribulation. O, punta muna po tayo sa rapture. Huwag kayong maniniwala doon sa mga nagsasabi na ang rapture daw ay na-develop lang na doktrina ng mga eighteenth century or seventeenth century, blah, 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 chu, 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 et cetera, et cetera. Ang dami nilang sinasabi dahil sila, nag-hold sila doon sa nakakalitong aral na hindi niri, nira-rightly divide ang scripture. Sabi ko po sa inyo, nakapakinig ako, nahilo-hilo ako sa paliwanag niya kasi wala naman siyang mapaliwanag na solid na foundation mula sa scripture. Nagbibigay ng mga talata out of context, mahihilo po kayo. Pero hindi ko papapangalanan dito. Opo. At yung isa po, personal namin kakilala, pastor po siya, at hindi siya naniniwala magra-rapture. It's so sad. It's so sad. Tapos, bumili po ng bagong sasakyan. Ah, biniro namin. Kaya pala ayaw mo mag-rapture, ikaw na tao ka ako. Bili ka ng bili ng sasakyan mo. Mas gusto mo dito sa lupa, no? Ako. Biniro ko lang naman. Siguro nga, mas gusto niya rito. Bahala siya. Paganda raw ng paganda ang daigdig. Hmm. Pero hanga ako sa taong ito, sa preaching niya ng grace. Sa totoo lang. So, alam niyo, may mga dahilan ng tao. Bakit nga ba ayaw paniwalaan yung mga obvious na katotohanan? Huwag na tayo makipag-debate, ano? Sasakit lang ulo natin. Then pinagbigyan namin, given a chance to explain his side of the uh, usapin. Sumakit ang, sasakit ang ulo mo eh, kasi yung paliwanag niya hindi, akalain mo may pinaniniwalaan siyang ano, uh, conflict. Paano nangyari na tapos na raw lahat? Tapos yung paghahari daw ni Lord, spiritual daw, hindi naman daw on a, on a literal basis. At ang pinakamasaklap, yung Antichrist daw nangyari na si Nero. Ano ba yan? No? Huwag kayong maniniwala doon sa mga nagsasabi na doktrinang bago ang rapture.
Ang rapture po biblical. Okay. Nakalagay po sa Bible, may pagdagit na ma- mangyayari. Nasa First Thessalonians po yan, sabi niya, uh, hindi mauuna. Yes, hindi tayo mauuna dun sa mga namatay na. Diba? Sapagkat sila muna, tapos tayo, susunod tayo, ikokot tayo sa air. Ay, paulit-ulit lang, parang silang plaka to eh. I- iaakyat tayo sa air to meet the Lord in the air. Hindi po sa side ng mga panya rito. Ang dali pong, ang daling unawain pag gusto mong unawain. Ang rapture po ay biblical doctrine. At ayaw ko po siyang tawagin doctrine, mas gusto ko siyang tawagin revelation. Nag-iingat na rin ako sa mga mm, salita dahil kay Pablo lang naman inireveal yan dahil ang rapture, uulit-ulitin ko, para sa mga Gentiles po yan, parang tayo. Iba ang dealing ng Panginoon sa mga Hudyo. Maniwala po kayo. Kasi ito na po tayo sa susunod. Ito na po yung the beginning of sorrows. Bakit nga ba tinawag na beginning of sorrows to? Beginning pa lang eh. Nandun na po yung sagot. Beginning pa lang kasi. Nag-uumpisa pa lang. It just started. Okay? May sorrows na po dito kasi unang-una, nalito yung mga tao. Bakit nawala yung bilyon-bilyong tao sa mundo? Milyong-milyong tao nawala, nag-disappear bigla. At yung iba dito, mga kamag-anakan nila, ba't nawala? So doon pa lang medyo lito sila. Na-imagine niyo ba yung day after the rapture? Litong-lito yung mga naiwan. What happened? Blah, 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 chu, chu, chu. Pero, makinig po. Pero may ilan doon. May ilan doon. Dinedma nila ang rapture nung narinig nila. May mga nakarinig dyan. Kaya yung mga nakarinig na yan, itong church age, sila yung maghahanap ng katotohanan dyan sa tribulation yan. Sila yung mga tatanggi sa Mark of the Beast. Dahil pipiliin nila magpapugot na lamang ng ulo kaysa magpatatak ng Mark of the Beast na ikapupunta nila forever sa impyerno. Wise decision enough, pero may pagsisisi po siguro sila kasi sana dito pa lamang po sa uh, church age, tumanggap na sila sa Lord Jesus para hindi nila dinanas yung pagpapapugot na yan o daranasin yung pagpapapugot ng ulo na yan. Dahil complicated, masakit sa masakit sa, anong tawag dito? Masakit sa loob mo na parang may napakawalan kang isang magandang opportunity ng mga nagdaang panahon. Kasi ibang dispensation na po yan. Hindi na po pwede yung believe in the Lord Jesus alone and you will be saved. No. That's, that's partially truth. Partially true. Partially because tama, believe in the Lord Jesus, but yung dugo, dugo muna. Hindi ko na papapaliwanag sa vlog na to. Haba tayong masyado. Narinig niyo na po yan ng maraming ulit. Iba na po ang dispensation yon. Okay? Then, pasok tayo dito sa ano, Pasok na po tayo rito sa Great Tribulation. Ito na po yung kapag ka pumasok na po yung Antichrist doon sa Most Holy of Holies at umakyat siya, sabi niya, I am God. Ipapatigil niya yung mga sacrifices. That's the official day, beginning of the Great Tribulation. Malalakas na lindol, tsunami, nuclear war. Lupit ng Antikristo. Lupit at puot ng Diyos. Ito na po yung puot ng Diyos. God's wrath. Ito na po siya. Ha? God's wrath. In fact, yung pinakamalakas na lindol, magaganap po diyan sa tinatawag nating the Great Tribulation. Pansinin po ninyo yung pagkakasunod-sunod ng mga picture. First, the rapture of the church. Amen? Ayan na po lahat yan eh. Pangalawa, beginning of sorrows. Birth pangs, no? Tapos, panghuli, ito na po siya. Pinaka mas masahol, malala, masaklap na daranasin ng mga taong maiiwan sa rapture. Lalo na yung mga pipili sa tatak ng halimaw. Alam niyo, marami doon, ayaw ko mapugutan. Magpapatatak na lang ako. Not knowing yung desisyon nila, magpapapunta sila sa impyerno. Magpapapunta sa kanila sa impyerno forever. Okay, so nakakasama ng loob dun sa mga taong maiiwan na yan. Na sana, ito palang church age, nagdesisyon sila, pero umabot, pinabayaan nila yung mga espiritual na bagay, kaya umabot sila sa punto na kailangan nilang mamili, magpapapugot ba or magpapatatak? Magpatatak ka, impyerno ka forever. Magpapugot ka, mapugutan ka man, magshe-shed ka naman ng blood for Jesus. Langit ka naman. Aba, siyempre kung talagang mautak ka naman at may isip ka naman, ano? Magpapapugot ka na lang kung naiwan ka. O yan po. Huwag niyo po ikalilito ha. Ang rapture po ay hindi po doktrina na bago. Ito po ang madalas na sinasabi, laman ng mga bibig ng mga preterist. Sabi nila, oy, ano na raw yan? Lumang, ay sorry, bagong doktrina na yan. Ito lang yan, ganun-ganun na, invento raw ng eighteenth century. No. No way. Ang rapture of the church, it's biblical. Ibalik nyo sila sa First Thessalonians. Meron pang isang rapture verse, ano eh? Sabi ni Jesus, I will go and prepare a place for you or mansion for you in heaven. Then I will come unto you and to take you unto myself. Ayan po yung rapture. Verse po yan ng rapture. Napakadali pong intindihin, sabi ko nga po kanina, kung nais intindihin. Amen? So, wag nating sukat ikalito. Again, tingnan po niyo yung chart, no? Maganda po kasi yan eh. Tingnan niyo, rapture of the church. Wag na kayong malilito, okay? Tapos, susunod, uh, the beginning of birth pangs. And, panghuli, the Great Tribulation.
Sakop po sa Great Tribulation na yan, yung uh, kalupitan din ng Antikristo at saka ng halimaw na magpapasamba sa mga tao. Magre-require ng pagsamba itong halimaw at uutusan niya ang, ang, uh, ang tawag dito, itong false prophet na isagawa yung pag, paggawa ng mga himala. So tulungan sila. Trinity po yan, Unholy Trinity. False prophet, syempre yung Antikristo, yung halimaw, at sino ang pinaka-head? Satanas, Satan. Yan po ay talagang mangyayari. Okay? Huwag nating, <laughs> huwag tayo magpawalang bahala. Alam niyo, ang demonyo, ang gagawin niya, aalisin niya sa isip mo yung mga bagay na importante, ipopokus niya doon sa mga bagay na hindi importante, at pagmumukhain niyang importante yon, na yun ang magiging priority mo hanggang sa mapabayaan mo pinaka-importante, hanggang sa mapabayaan mo kung ano yung pinaka-importante, ang makakilala sa Panginoong Hesus. At pag napakawalan mo yon, meron kang pagdidesisyonan sa araw ng Great Tribulation. Hmm? Ano yon? Ang magpatatak o magpapugot para kay Lord Jesus? The choice is yours. Bye-bye.